Hello guys! Another tindahan serye for today's video. Madami nga ang nagtatanong paano daw ba kami nagpepresyo ng mga paninda. Magkano daw ba yung markup na dapat ipatong? Para sa akin, pag sa ganitong klaseng tindahan, kailangan competitive yung presyo mo kasi madami tayong kakompetensya. Share ko na din sa inyo yung sa amin to give you an idea. Sa case namin, kami ay tag as wholesaler and retailer. Sa mga tindahan, may tinatawag tayong S R P or yung suggested retail price ng bawat items. At dahil wholesaler nga kami, kaya mas mababa sa S R P yung benta namin. Maliit lang ang tubo na pinapatong namin per items, presyong pangtindahan kung tawagin namin. Dahil ang kadalasang customer namin dito ay yung may mga tindahan din. Kaya hindi kami nagma-mark up ng percent. Kalimitan ang tubo namin, cents or piso lang talaga per items. Sa mga fast-moving na items, maliit lang talaga yung tubo dyan, pero mabilisan naman yung bentahan. Hindi kami pwedeng magtaas ng presyo lalo at madami kaming kakumpetensya, tapos nasa palengke pa yung pwesto namin. At hindi rin maiiwasan na kahit nga mababa na yung benta mo, eh meron at meron pa ding customer ang ikukumpara yung presyo mo sa ibang tindahan. Sasabihin nila, ang mahal naman sa'yo, ganito lang sa kabila. Yun ay dahil hindi naman nila alam na iba't iba kayo ng supplier na kinukuhanan. Kaya malamang magkakaiba talaga ang presyo ng bawat tindahan. Pero minsan kahit gaano pa kababa ang presyo ng ibang tindahan, hindi ka pwedeng makipagsabayan. Sa ganitong negosyo, hindi ka lang dapat basta nakabenta. Isipin mo din kung kumikita ka pa ba. Kwentahin mo din at isama mo sa puhunan ng expenses ng negosyo mo dahil marami tayong binabayaran. Umuupa ng pwesto, nagbabayad ng permit and licenses, B I R, nagpapasahod sa helper, madami pang iba. Lahat yan kasama sa puhunan ng isang may negosyo. Kaya i-audit at balansehin mo din para sa bandang huli, eh, hindi ka naman malugi. Tandaan mo, nagtitinda ka para kumita. Totoo na kami yung may malaking puhunan pero maliit lang yung tubo. Ang kagandahan lang, hindi tayo nazi-zero dahil necessities yung items na tinitinda natin. Kaya kahit maliit ang tubo, basta mabilis mabenta, eh goods na. Kesa naman malaki nga yung tubo, tapos wala namang bumibili sa'yo. Mahalaga araw-araw may benta para siguradong may kita ka. Yun lang at sana nakakuha ka ng idea at kung gusto mo pa ng mga ganitong video, i-follow mo na lang ako. Thank you and God bless!